Let's go. Let's go. Ay, let's go. <gasps> Let's go. Let's go, guys.
Pasaan kayo?
Bibili lang po ng suka sa kanto.
<laughs> Bibili suka ah, daming baga. Ala eh, pasaan ka kayo? Ang mga turistang ari. Kay naman na iyan.
Yan na.
Joman, pasok. Joman, pasok.
Pasok. Ay, thank you naman dyan.
Joman, go.
Joman, take off your shoes. Yee! Okay.
Ayan. Let's go, guys. Hello, Joman. Kaway ka. Kaway ka to the viewers. Say hello. Let's go. Alis na tayo. Punta na tayo. Ay, may kailangan pang gawin. Check pa yata yung ano.
Ano kailangan? Yun ulit?
Baka.
Ah. Yan na. Alis na tayo! We are going to Sweden!
For the vlog.
Ako na yung vlogger. Ako na yung main vlogger. Tan, tan.
Ayusin mo ang video mo na na.
<laughs> Wow, diba? Ma'am, pahawak! Kailangan kumuha ng picture. <laughs> O, yan. Kaway, kaway, kaway. Kaway, kaway kayo! Ba! <laughs> Ano to? Showcase? Showcasing ng pamilya, oh. Ah. Wow, sana all ako pa ngayon naglakad. <laughs> This is the life of being a videographer.
Yeah. Yan, maganda. Yan. Dito, dito, dito naman. Hi. Ako naman, stop ka dyan. Hi. Oo, di ba?
Yan na, nasa loob na tayo.
Yael! Yael! Wow! Welcome.
Ito na ba tayo? Wow. Oh.
Paano ito bubuksan?
Huwag ka dyan.
Tara na, try natin.
Hindi ako nag-video.
Yan na.
Ay, patulak pala!
Ah.
Bakit ganito lang?
Oh, diba?
This is only for one human.
Oh, diba? Oh, oh.
Oh. Back to my Utah.
Woo! Joke lang.
Yeah.
Ah. Yun po, meron po sa kabila.
Saan ang punta natin?
Sa Sweden!
Sa Sweden! Woo! See you later! Alligator chop.
Ayun!
Bigyan natin sila ng tour. Oh. Yan. Tatlo lang po ang ano, kama. Tapos isa pong sopa. May TV, of course.
Ma'am, tanggal mo. Ma'am, tanggal mo shirt.
Ah. Yan.
At saka pwede ito.
Ah.
Oh, diba?
Oh, may towel.
Oh, dito ako sa taas. Dito ako sa taas.
Tapos, hindi pa po kami sure, pero parang restroom po to. Ah, diba?
Yay! Sa taas?
Ang ganda ng restroom.
Yay!
May shower pa nga eh.
Liligo naman talaga tayo dito. Okay.
Ako din sa sopa ha. Kayo ang dyan.
1, 3, 4. And you, makulit. Makulit.
Ayun, ilang minutes pa? Mga 15 minutes.
No, actually, 12 minutes. Ah,
15 minutes bago umalis, umandar ng todo itong sinakyan nating barko.
Mandar.
At dahil gutom na kami, nagsikain muna. Meron kami ditong, ano, hindi ko na nabidyohan kanina.
Kanin na muntik nang nasunog. Nilagang itlog. Ano ba to? Alanganing adobo eh. Ito, ang mga ulam natin. Tapos sa baba meron tayong igado. Meron tayong kaunting pansit, canton.
Kain tayo, guys.
Tsaka merong snacks.
Kain tayo.
Ayan na yan.
Saan si Joman? Joman!
Napakita lang sila na ano siya. Yung kapitbahay namin nga barko. Yan, stand natin. Bye-bye! Nagbabay ka na, Joman.
Bye-bye! Ayun!
Nagalaw na po tayo. Papunta na tayo.
Ayun!
Saan tayo papunta, Joman?
Sana?
Sweden! Oh, diba? May barko.
Dala natin ng Orion.
Naubos na ba?
Takot maiwan.
<laughs> Yay!
O, saan tayo? Captain daw, te. Ito ba? Ito po ba? Baka pumali ako.
6, 7.
Anong punta?
Shopping.
Yun pala eh.
Hello, hello, hello.
Tukemaan viiniä juomista. Se ei siitä helpommaksi siihen muutu. Eli nämä loistavat litran tetrapakkaukset valloittavat pohjoismaisia viinimarkkinoita muutaman vuoden sisällä runsaasti. Edullisemmat viinit tulevat näihin pakkauksiin.
Mamaya, maya. Yung writer oh. Hanapin natin. Laban natin, laban natin.
Ano, tara na.
Tara na.
Tatawagin ko na si Carl.
Tämä tuote on 100%
Bawal?
Po, papasok na ulit after shopping. Paano to? Yan. Ay, let's go. <gasps> Yes! Okay pa rin si cellphone. Ah. Ba't parang ang bagal natin?
O, ayan o. Kain na na. Merong pasta, kanin, pansit, longganisa, tocino, talong. Wow, may pa-ribs, adobo. Kainan na. Kainan by the sea? Kainan by the sea ba ita? Sa tulog ni Ining. Oh. Ang bingo sa Finland, bingo sa ano, cruise ship papuntang Sweden. Yan. Malapit na.
Bingo!
Salamat po sa pa-popcorn.
Pabalik nyo.
Bingo!
Bingo! Bingo!
500,000 pesos!
Bingo na, Dad.
Bingo!
Totoo nga!
Yay! Woohoo! Yes! Thank you, thank you.
Isa lang.
Hindi, oh. Dito may sa atin. Kapay. Bakit ba? Kapay ba sa atin?
Hala! Nakakatakot!
Kapay ba sa atin?
Ano ba yon?
Ano po yun sa Tagalog? Magbunyi. Charot.
Tagay!
Ay, sa tagay.
Tagay, magbunyi!
Oh. Tagay.
Oh, picture kayo. 1, 2, 3. Oh, yan. Isa pa, isa pa. Ah. 1, 2, 3.
Magbunyi. In English, in English.
Nej, det är vatten också.
Kami. Magpa-park na lang po ng barko. Ay, ano po bang tawag sa ano?
Kakatawa. Dadaw.
Ayan na. Oh, ayan na. Baba na tayo. Na. Let's go. Ano?
I swear to God, it's just.
Yay. Lalabas na kami. Yay! Let's go!
I'm going with DI.
Hintayin natin sila. Diba?
Bro, nasa Jurassic tayo.
Yan na. Oh, yan. Yan nga. Oh. Kaway-kaway to the camera. Hello ko. Diyan ang labas ang kotse. Yan.
Mommy, mommy.
Oh, dito na, Dad, come here. Touchdown, Sweden! <laughs> Saan ka na?
Back to Sweden!